Patuloy na nakararanas ng makulimlim at panakanakang mga pag-ulan, katamtamang pagbugso ng hangin at maalon na karagatan ang bayan ng Itbayat dahil sa bagyong Jenny. Kasabay ng pagkaka-activate ng Emergency Operation Center sa bayan nitong nakalipas na araw ay ang pag-activate din ng mga response groups tulad ng IEC, Security, Clearing, Relief Operation at Evacuation Management. Nakataas pa rin ang TCWS number 2 sa buong probinsya, kaya naman patuloy ang pagpapaalala ng lokal na pamahalaan ng Itbayat sa mga residente nito na mag-ingat at maging alerto sa lahat ng pagkakataon. Suspendido pa rin ang pasok sa eskwelahan sa lahat ng mga antas, maging ang mga school-related activities. Pinayuhan naman ang mga kabataan na iwasan ang paglabas ng bahay, lalo na tuwing masama ang panahon at hindi importante ang dahilan ng paglabas. Tuloy-tuloy naman ang pagsuplay ng tubig, kuryente at stable din ang linya ng komunikasyon sa island municipality. Wala ding naitalang stranded sa naturang isla dahil sa bagyo. Samantala, nakaantabay naman ang iba pang response group na ma-activate anumang oras na kailanganin. Kasama mo sa 98.5 iFM, Radyoman Reyward Mata, Tatak RMN.